Kain ka na, Bren. Sobrang sarap ng sabaw nito, guys. Ito. Hi guys! Welcome back to my channel! So, ngayon guys, magluluto kami ng sinabawang gulay na may Tuyo.
Tuyo.
Kasi nga sobrang lamig ng panahon guys, tag-ulan. Kaya ang sarap humigop ng sabaw. Diba, Bren?
Ngayon ay nag-run out kasi kagabi pa yun.
<laughs> Oo, kasi kagabi, grabe guys. Ang sobrang lakas ng ulan.
Grabe guys, ato Kakaibaan gayud na ako guys. Pag ang taon ng TV. <gasps> Anak
So, ayun guys, magluluto na kami. Okay. So guys, ilalagay na natin yung mantika. And then, sibuyas. Alam niyo guys, yung mga gulay na to kinuha lang namin sa garden namin. And then, lagyan na natin yung bawang. Paghaluin natin. Yan. Next, ilalagay na natin yung mga gulay. Ito yung papaya guys, tsaka yung stem ng kangkong. Sobrang sarap guys. Ayan. Tapos lagyan na natin ng Magic Sarap. Ito talaga yung magpapasarap guys. Ayan. Konti lang lalagyan natin. Haluin natin. Tapos maglalagay na tayo ng tubig. Tapos pakukuluin natin yan guys. Takpan natin. Guys, medyo lumambot na yung papaya. Ayan. So, maglalagay na tayo ng Knorr cubes. Chicken cubes gan guys, nilagay namin. Tapos, ilagay na natin yung dahon gulay. Yan, kangkong yan guys, tsaka saluyot. Ang dami guys, kuha pa din yan sa ano, sa garden namin kinuha. Na-harvest namin sa garden. Malapit na siyang maluto guys. Ang sarap nito guys. Ayan, lalagyan na natin yung tuyo guys. Piniprito pala namin to guys. Ayan.
Naluto na aton.
Hi guys! So, luto na yung sinabawang gulay natin. Ayan, may tuyo siya, guys. Kakain na kami ni Ebren. Sige na, Bren. Kain ka na, Bren. Sobrang sarap ng sabaw nito, guys. Ito yung tuyo, guys, oh. Tabagak ang tawag dito sa amin. Piniprito muna pala to, guys. Hindi namin naipakita kanina sa video. Ito yung gulay, guys, oh. Papaya.
Ah, ina.
Papaya, guys, tsaka ito may saluyot. Itong mga dahon na to. Ito, oh. Saluyot, tas kangkong. Si Ebren pa hindi kumakain ng gulay o sabaw lang yung sa kanya. Nagpapaganda kaya itong gulay, Ebren. Dali, kain ka na. Ito na lang tuyo. Yan.
Pasensya na kayo, hindi ako kumakain ng gulay.
Sabaw lang.
Kasi sabaw lang ang kinakain ko.
Masarap kaya ang gulay, Ebren. Oh, sabaw. Guys, tapos na kami kumain. Wala nang laman. Ito, may ano pa, may isang tuyo na natira, guys. Anyway, guys, thank you for watching. See you ulit sa next video. Bye-bye.